Ang nalalapit na katapusan. KENGKOY ANIME TV. At eto na, tayo'y nagbabalik sa ating katuwaan. Walang iba kundi dito lang yan sa KENGKOY ANIME TV. Sa umpisa pa nga ay makikita natin ulit dito ang grupo nga ni Beyond Netero. Walang iba kundi nandito sila Chrollo, Illumi, Pariston at ang kanilang leader na si Beyond Netero. Makikita nga natin dito si Beyond Netero na nagsasalita. Pinapaliwanag niya dito kung ano nga ang gagawin nila pag nakaharap na nila ang hari ng Dark Continent na si Don Freecss. Alam din naman ni Beyond Netero na kasalukuyang lumalaban ang grupo ni Ging dito nga kay Don Freecss. At mapunta na nga tayo kung saan nagpapatuloy ang labanan nila Ging at Don Freecss. Makikita nga natin na halos mawasak na nga ang lugar kung saan nga sila naglalaban. At unti-unti na nga lumalabas ang mga lava dahil nga sa tinding wasakan ng labanan nila. Kung maaalala nga natin sa mga nakaraang episode ay may dumating nga na lalaki. Ngunit ano naman kaya ang kanyang dahilan kung bakit siya naparito? Di ako naniniwalang tapos na si Ging sa ganun lamang. Sinisigurado ko nandyan lang siya. Bumangon ka na dyan, Ging. Wala ka na dapat alalahanin pa dahil naligtas ko na lahat sila. Malaki pa rin talaga ang tiwala ni Razor dito nga kay Ging. Dahil alam na alam niya na hindi nga ito basta-basta nagpapatalo. Buti na lang ay umabot ako sa tamang oras para iligtas sila. Balik nga tayo dito kay Don Freecss na nakatingin nga siya at pinagmamasdan kung ano na nga ang nangyayari, kung ito ba ay tapos na o hindi pa. Kung nakaligtas ka sa pag-atake kong yun, talagang mapapabilib mo na ako. Dahil idideklara kong ikaw ang pinakamalakas na nakalaban ko. Balik nga tayo dito kay Razor. Bago nga ang malakas na pag-atake at halos mawasak ang buong lugar gawa ng atake ni Don Freecss, ay nagawang mailigtas pala ni Razor etong sila Gon, Killua, Hisoka, Zeno, Silva, Zig at pati na rin si Kite. Banggit pa nga ni Razor ay buti nga lang daw ay dumating siya sa tamang oras, kundi ay mapapahamak kasama ng pagsabog etong grupo ni Ging. Dahil nga sa kabila ng paglalaban ni Ging at Don Freecss ay mga walang malay pa rin ito. Mukhang napasarap nga ang pagpapahinga at pagkatulog nilang lahat dahil nga lahat sila ay binugbog nga neto ni Don Freecss. Kulang na nga lang ay tapusin at tuluyan nga sila neto ng hari ng Dark Continent.
Pero maswerte pa nga rin sila dahil nga hindi pa agad ito ginawa ni Don Freecss at nailigtas sila ni Ging. At balik na nga tayo uli dito nga sa labanan na nangyayari. Ang laban ng Don Freecss at Ging Freecss ay tapos na ba? Ngunit sabi nga ni Razor ay hindi nga basta-basta ito nagpapatalo. Kaya naman ilang saglit lang ay naramdaman agad ni Don Freecss ang presensya neto ni Ging.
Walang duda, ikaw na nga yan, Ging.
Banggit nga ni Razor. Walang pagtatagal ay bigla namang tumalon nga ng napakataas. Hindi naman agad napansin ni Don Freecss ang pagtalon nila Ging. Tumalon nga sila ng napakataas at ito naman hindi napansin ni Don Freecss. Si Don Freecss at ang kanyang abilidad ay nakatayo nga lang dahil nga sa pag-aakala ay normal na pagwasak ng buong paligid lang ito. At saka lang naman napansin ni Don Freecss na parang may papalapit na umatake sa kanya. May bigla na nga lang bumagsak mula sa taas papunta nga kung nasa nakatayo itong silang Don Freecss. Pati nga itong si Razor ay gulat na gulat sa nangyari.
Nakakagulat ka naman, bigla-bigla ka na lang lumalabas kung saan-saan. Ibang klase ka talaga.
Alam naman natin na si Ging nga at ang kanyang kapangyarihan ang bumagsak mula sa itaas. Ngunit ano na kaya nangyari kay Don Freecss? Ito na nga ang pagbabalik muli ni Ging at ang kanyang kapangyarihan. Mapapansin din natin na nag-iba nga ito at mas lumakas ang kanyang aura.
Hoy Ging, ang kalaban natin ngayon ay hindi natin matatalo kung hindi natin nilalabas sa lahat.
Yan nga ang nasabi ng kapangyarihan ni Ging.
Oo, alam ko yun. Kaya nga tinawag siya ng hari ng lugar na ito dahil sa lakas niya.
Yan nga ang sabi ni Ging dito nga sa kapangyarihan niya. Si Don Freecss naman ay muli nang kumilos. At mukhang maghahanda na ulit ito para nga sa pag-atake.
<laughs> Ngayon, masasabi kong ikaw nga ang pinakamalakas na nakaharap ko. Dahil ngayon lang ako nakaharap na tumagal sa akin sa pakikipaglaban.
At bigla na nga lang umatake agad etong si Ging. Isang mabilis at biglaan na pagsugod nga ang ginawa nila. Ngunit si Don Freecss ay nakahanda na nga ito sa gagawing atake ni Ging. At ayan na nga, agad naman nasalag eto ni Don Freecss ang atake ni Ging.
Ngayon, susubukan naman namin ang malapit ang labanan.
Ibubuhos namin lahat ang lahat na natitira namin lakas. At isang malakas na pagsabog na naman ang nangyari. Tumalsik nga ang napakalaking sandata na gamit-gamit ng kapangyarihan ni Don Freecss. At sa direksyon nga ito kung nasaan nga si Razor. At lumagpas lang naman ito sa kanya.
Ibang klaseng labanan. Ngayon lang ako makakita ng ganitong labanan sa buong buhay ko. Yan na nga lang ang nasabi ni Razor sa panonood niya sa laban ng Ging at Don Freecss. Ngayon na Akuma, ito na ang tamang pagkakataon para umatake. At agad namang kumilos ang kapangyarihan ni Ging para umatake.
Kahit di mo sabihin, nakahanda na ako kanina pa.
At eto na nga, naghahanda nga sila ng matinding aura para sa matinding atake na gagawin nila dito kay Don Freecss.
<laughs> Mukhang handang-handa na kayo para tapusin ang laban. Kaya lang, hindi nyo magagawa sa akin yun dahil kayo ang tatapusin ko.
Sa kabilang banda naman, dito nga kay Razor ay ramdam na ramdam niya nga ang inipong aura nila Ging para nga sa napakalakas na atake na ibibigay nila kay Don Freecss. At nang nakapag-ipon nga ito ng sapat na aura, agad namang itong sumugod kay Don Freecss. Harap-harapan na nga ang pag-ataking gagawin ni Ging. At mukhang nabigla nga sila Don Freecss sa ginawa nila Ging dahil ang akala nila ay isang malayo ang pag-atake ang gagawin na naman nila Ging. Ngayon na, ibigay na natin ang lahat dito, Akuma! Yo,
hindi maaari ito. Aatake pala siya ng harapan.
At ayan na nga, sunod-sunod na pagsuntok at mabilis na pag-atake ang ginawa nga neto nila Ging. At hindi talaga nila ito pinagbibigyan pa. At sunod-sunod pa nga at walang tigil ang ginawa nilang pag-atake.
Ging, huwag ka na mag-alinlangan pa. Ibigay na natin lahat dito. Siguro ay dahil ito na ang huli nating atake.
Ginagawa natin lahat dito para talunin siya. Dahil pare-parehas kami hindi na makakauwi pa sa aming pinagmulang mundo kung hindi tayo mananalo dito. Sa ibang anggulo ay kitang-kita nga mga bawat suntok na pinapakawalan nila Ging.
Di ko akalain ganito pa kalakas na atake ang magagawa niya.
Makikita pa nga natin na mas tumindi pa nga ang bawat pag-atake nito nila Ging at bigla na lang sabog na nga na naman ang nangyari. Dahil sa atake na yun ay wala nga nagawa etong si Don Freecss para mapigilan agad ang pag-atake nila Ging na yun. Wasak na nga na naman ang buong paligid na pinaglalabanan nila. Pagkakaalam nga natin ay nasa itaas nga sila ng bulkan kung saan nga sila naglalaban. Kaya naman mapapansin natin ang mga lava dito. Balik nga tayo dito kay Ging na mapapansin natin na nakaupo na nga ito. At nilapitan naman agad nito ng kanyang abilidad na si Akuma.
Hoy Ging, kamusta ka naman? Mukhang maraming lakas ang nawala sa'yo.
At makikita nga natin dito si Ging na tila pagod na pagod. Dahil nga sa sobrang pagod at nawalang lakas sa kanya ay halos hindi na nga muna siya makapagsalita. Si Akuma naman ay lumiit nga ito dahil nga sa matinding aura na nawala dito kay Ging. May napansin naman agad etong si Ging.
Patawad, mukhang nabigo tayong tapusin siya kahit na ibinuhos natin ang lahat.
Yan na nga lang ang nasabi ni Ging at bigla naman, lumabas ka, etong si Don Freecss! At dito nga ay muling nagpakita nga si Don Freecss. Sa pagkakataong ito ay parang galit na galit na nga ito. At siya na mismo ang tatapos sa labang ito.
Ngayon, wala na kayong lakas pa para lumaban. Kaya naman, pagkakataon ko na, natapusin kayo.
Ano pa kaya ang magagawa ni Ging?
Akuma, may natitira pa tayo, hindi ba? Yun ang gagamitin natin para tapusin ang labang ito.
Ngunit, ano nga ba ang sinasabi ni Ging na ito? Ang ibig sabihin ba ni Ging ay may huli pa silang pantapos sa labang ito? Abangan natin ang huling parte ng labanan ni Don Freecss at ni Ging Freecss. Maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa ating katuwaang KENGKOY ANIME TV.